Pag,
Mag, mag-a-apply na lang po ako kay TechRam.
ay, TechRam, nagpunta dito, TechRam, eh, iniwanan din ako eh.
Ay, kailan po?
Nung nakaraang buwan lang.
Kalaang buwan nagpunta ho dito si TechRam.
Eh, hindi naman ako din tinulungan, iniwanan ako.
Ah, buwisit yun ah.
Eh,
Tao po. Tao po. Sa Meralco po kami, Nay. Pwede po kami mag-inspection, Nay, dito? Okay lang. Pwede po kami tumuloy? Opo. Okay lang po ba? Opo. Ilan po yung ilaw nyo dito?
ang ilaw ko, eh, lang po.
Ha?
Meron lang po ang ilaw ko.
Magkano po binabayad nyo sa kuryente nyo?
Hindi pa nga po ako nakababayad eh.
Ah, ano nga po pangalan nyo, Nay? Ano nakasulat dito sa ano?
Ang may-ari po nito dati, nagpapakabit ng kontador. May kontador po yan.
Apo, ano po pangalan nyo, Nay?
Ako, si Merita de la Cruz po ako.
Apo, kayo po si Nanay Merita de la Cruz.
Pero ang
Pero nakalagay dito, Nay, marami na kayong utang sa Meralco.
ito nga po, hindi pa nga po nakababayad eh. Kasi may sakit po yung anak na hindi siya naghahanap buhay.
Uh,
Gawa ng pizza dito sa
uh, sabi po kasi ni Bossing, bakit daw po kayo may electric fan? Wala po, wala naman po kayong pambayad na ng kuryente.
eh, ako lang po ang may ano niyan.
Apo.
Dahil yung Vilma po, wala na po dito.
Apo. Sino po ngayon nagbabayad doon ng kuryente nyo?
Kasi itong lupa na to sa akin.
Ah.
Eh, yan po, naghihintay po ng pambayad yan. Ito nga, hawak ko nga po yung bill niyan.
Ah.
Eh, naghihintay pa po ako na na-postpone pa yung sahod ko.
Ah. Eh, paano yan? Bilhin sa akin na, eh, putulan daw po kayo ng kuryente. Kasi marami, malaki na po utang nyo.
three thousand, three thousand plus po.
Nasa ano na po? Hindi po, thirty-eight thousand po ang nakalagay ho dito.
Ay,
Ito po, thirty-eight thousand. Vilma Cruz po ba?
Ako, Emerita.
Ay, Emerita Cruz. Opo. Emerita.
Vilma Umrog yun.
Opo, yun po nung ano, nakasulat. Yun lang, Nay, thirty-eight thousand. So, kailangan ko nang putulan yung kuryente nyo.
Eh, wala pa pong ano, thirty-eight thousand.
Opo, thirty-eight thousand six hundred fifty-eight sixty cents.
Eh, po yung bagong dating ng bill niyan eh.
Oh, nasan, Nay? Kasi dapat po maano natin dito sa listahan ko, tsaka po yun sa inyo. Baka nagkamali po yung Meralco.
Mali po yan. Sa totoo lang. Ito po yung natanggap ko nung kamakalawa.
Ah, pwede pong makita, Nay?
Kasi po dito sa limang taon po na pagtira dito, ito po yung utang. Ako naman po, senior, sumasahod po ako ng konti.
Senior, senior na ho pala kayo, Nay?
Oo.
Parang forty-five lang ho kayo.
Ay, excuse me.
Ah, pwede ho makita.
Ay.
Tingnan ko po kung pares ho dito yung number.
Ayan. Ayan po.
Opo, ang nakalag...
Yun dumating kamakalawa nung ano, kailan lang yun.
Opo, ang nakalagay ho dito sa akin, zero five, tama, zero four, four, tama po, thirty-eight thousand, pero dito, three thousand ninety-five eighty-six cents. Ah, nagkamali ho siguro yung ano. Ano kaya?
Ito po yung sinisikap ko na mabayaran. Ngayon ay sasahod sana ako kahapon.
Ah po.
Kahit makiusap ka ako sa opisina, kahit hindi ako pangalan yan, eh kung pwedeng i-partial ko dahil wala naman akong kita
Ah. Oh, saan po ba kayo sasahod, Nay?
sa senior.
Senior. Ah, magkano po yung sasahurin nyo?
Car?
Eh, ang sasahurin ko naman eh, maliit din. Maliit lang, three thousand lang.
three thousand.
Anim na.
Eh, pwede yun, pwede, Nay, pamba, pangbawas nyo na lang ho dito sa utang nyo. Sa mar-
Wa-, wala pa nga po sa akin itong pera kasi ano, na, sandali lang po, patayin ko lang yung ventilador ko.
ah. O, gaya ho niyan, bukas ang electric fan nyo, wala.
Ay, kagigising ko lang po dahil hmm, may bata nga ako.
Nay, pinapacheck ko sa akin yung mga kuryente nyo. May camera po kami, okay lang?
Eh, nasa sa inyo to.
Ilan po ilaw nyo rito?
Ayun lang. Tsaka yan, electric fan.
Electric fan. Ito ay sa ilaw kay, kay sir. Sir, ito po yung isa niyong ilaw.
Doon?
Tsaka po isang electric fan ni nanay. Dito po, bakit may aircon ho kayo dito? Uh, diyan po kayo natutulog, Nay?
Dito.
Ah, Ah.
Eh, puputulin na nga sana yun. Nakikiusap ako, maghintay muna kayo kasi ngayon, mula nung bumubo si Marcos, ginawang anim na buwan ng sahod.
Doon?
Eh, three thousand lang naman ang sasahodin.
Uh, ah, hindi po siya kada buwan.
Hindi. Hindi, yun. Mayroon nga ang bill dito, mayroon nga ano dito.
O sige na, dito po tayo na. Dito na lang sa ano, sabihin ho natin sa Meralco. Pakita ho natin. Dito po kayo.
Dito lang eh.
Ito po San Miguel, Moyamo Senior Citizens Association. Ah, kayo nga po si Emerita, tama.
Emerita de la Cruz po ako.
Uh,
Ako yung nanay nung Vilma Umrog.
opo, nasan po yung asawa niyo?
Patay na po.
Ah, sorry po. Ilan taon na po kayo, Nay?
Sa magka eighty-seven.
eighty-seven.
Sa November twenty-six na ito magbe-birthday ako, eighty-seven, sarado.
Hmm. Happy birthday po advance.
Thank you.
Ano pong masasabi niyo sa Meralco? Eh, paano yan? Yung utang niyo, malaki na.
Ako nga po sana, nagbabalak na pagka nagkapera, dahil kaya ko ito, nakuha ko ito nung dalawang mama napuputol.
Hmm. Oh.
Eh, yan ang nagbigay sa akin.
Ah, gusto niyo putulin na lang talaga natin.
Eh, kaso, pag pinutol naman, ako naman kawawa, malabo na nga ang mata ko, wala naman akong ilaw. Na, nakikiusap ako, nasa ka na lang muna kasi pag sumahod ako, pup, ako na lang ang pupunta sa Meralco.
Eh, ganyan. Eh, ganyan talaga na. Eh, wala naman kayong pambayad. Anong gagawin natin?
Eh, yun nga, yung sahod namin, dapat kahapon na-postpone.
Oh, kasi ang sabi ng Meralco sa akin, sabi ng Meralco sa akin, ayos-ayusin mo yan.
Eh, an,
Dapat kung ano, putulan mo na si nanay kung wala namang pambayad.
sa ngayon talaga wala.
Oh. Eh, ilang buwan na ho ba itong three thousand na kuryente nyo?
Ay, sabi, ayan, buwan-buwan na, ay, ano yan, taon na yon, five, ta, five years na bali yan. Itong, ito, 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 naiipon na yan.
Ito na, three thousand. Kailan pa ho itong utang nyo? Gusto kong malaman bakit ganun na lang ho kayo kung pasingil ng ano, ng Meralco. Gusto pa putulan ho kayo ng kuryente sa akin.
Eh, bali na nga po nung tumira ako doon, bali five years na nga.
Five years na ho to.
Oo.
Yung utang nyo. Ano ba naman klaseng Meralco yan, oh? Bakit pinapaputulan kayo eh? three thousand nine hundred pesos lang naman.
Ayun nga po, mula noon, nung ako ay tumira dito, wala na yung Vilma.
Oo.
Kasi eh, nasa born again sila sa partida.
Oo.
Ayun yung naging bill ko.
Eh magre-resign na ako sa Meralco. Bakit ganito lang sila kalupit sa, sa inyo, Nay?
Eh, hindi ko alam. <laughs> Kaya nasa, nakikiusap ako noon.
Ere yung nakuha ko sa kanila, ito.
Ah,
May pirma pa sila dyan eh.
ah, po, pirma ho ng
Sila, siya, yan eh, binigay sa akin, may pirma ng ganyan.
Goto Riles. Ah, sige. Sige po. Ang ano po sasabihin ko sa Meralco, sa boss ko, Nay?
Eh, yun nga, binabala ko nga dahil nga eh, may dumating na naman na bago, ere nga yung bago na ano.
Mm. Ah, po, three thousand din po.
Oo. Ang sabi ko, pag sumahod ako, pupunta ako kung makikiusap ako, mag-partial na lang ako. Partial, ano.
Mm.
Kasi ako na lang ano dito. Ngayon, eh, napospon pa yung aking sahod.
Wala sa ayos yung Meralco na yun, no?
Kasi, napospon yung sahod ko ngayon.
Ah.
twenty-six ang sahod namin dapat eh.
Uh, paano ho yan? May pera pa ho kayo?
Wala, isang pera man wala.
Uh, eh, pe, eh, eto po, ang dami niyong pera yata.
Eh,
Ay,
wala. Walang laman yan.
ba't wala nga po yata, Nay?
Kahit isang pera wala ako ngayon. <laughs>
Uh,
Kape ko man eh, wala eh.
wala ho kayong kape.
Eh, na paano ako pupunta kung, eh kahapon lang dapat ang sahod eh. Di dapat kahapon ako pumunta sa Meralco.
Uh,
O, wala naman akong perang dala.
oh, hmm. O sige po, magre-resign na ho ako sa ano, Meralco.
Ayun yung,
Ayaw ko na sa Meralco, tay. Eh gusto nila lahat ng ano, putulan ko. Eh wala naman pambayad, anong gagawin ko?
eh,
Wala naman ho kayong pambayad. Gusto nila, putulan ko daw po kayo. Wala naman daw, wala na ho kayong binabayad.
dalawang mama pa yung, dalawang lineman pa yung nagdala nito eh.
Oh.
Nag-iwan sa akin.
Ah, sige po. Ano na lang po.
Ako, pag,
Mag, mag-a-apply na lang po ako kay TechRam.
ay, TechRam, nagpunta dito, TechRam, eh, iniwanan din ako eh.
Ay, kailan po?
Nung nakaraang buwan lang.
Kalaang buwan nagpunta ho dito si TechRam.
Eh, hindi naman ako bin, tinulungan, iniwanan ako.
Ah, buwisit yun ah.
Eh, hindi ba bumagyo Rafael?
Oo. Oo.
Lumubog ako.
Oo.
Nagpunta dito yon. Eh, putik na putik pa. Kagabi lang, bumaha na naman.
Nagpunta ho dito si TechRam. Hindi ho kayo tinulungan.
Hindi.
Walang puso pala yun, TechRam na yun.
Eh, ito nga, nakita lang niya yung kama nung ano, tinakbuhan na ako.
Oo.
Hoy, kako, bakit hindi mo man lang ako kinausap, umalis ka na.
Oo.
Eh,
Ah, sige po, mapapanood ni TechRam to. Ano po ang gusto niyo sabihin kay TechRam?
abay, ang akala ko nga, tutulungan niya ako.
Buwisit yung TechRam na yun eh, no?
Yung kasama niya, yung kapitbahay ko na babae.
Naka, nakausap niyo mismo si TechRam?
Oo, hindi ko lang alam yung pangalan kung ano. Ang sabi nga, marami nagsabi, hindi may ka tinanong kung anong pangalan. Eh hindi, yun kako ang nakalimutan ko.
Ah. Buisit pala si TechRam. Eh sabi daw po tumutulong yun.
Eh yun nga po.
Oo.
Tapos lumipat sila doon itong araw din nang pumunta sila dito.
Oo.
Lumipat sila sa Tigpalas, doon sa tapat ng apo ko, bahay.
Oo.
Eh yun ang natulungan nila. Kubo rin, ganito.
Ah.
Eh, na, sabi ko,
Pinuntahan kayo ni TechRam, hindi kayo man tinulungan, hindi man kayo binigyan ng pera, grocery.
wala, wala, wala. Ha?
Bu buwisit yun ah.
Eh, ang baha noon nung galing siya dito, nung bumaha dito, ito lubog.
Oo.
Kaya ito, ito papakita ko sa inyo yung kwarto na ito.
Lubog ito. Oo. Oo.
Dini ako.
Hmm.
Kasi bumagsak yung papag na yun.
Oo.
Ayan, oh.
Ano pong meron dyan? Pinakita niyo kay TechRam yan?
Nakita niya yan.
Opo.
Nakita lang niya yung higaan na yun. Tinamtumak ko na, walang sinasabi-sabi.
Bakit po kaya?
Ba, ewan ko. Hindi na ako, ako kinausap.
Hmm. Akala ko mabait po yung TechRam na yun.
Eh, hindi ko nga alam.
Buwisit eh, no, Nay?
<laughs> Wala akong masasabi, masama, magagalit sa akin ng Diyos pagka pagsasalita sa ang Panginoon lang, sa Panginoon lang ako maasa.
Hmm. Hindi, bakit po ganun? Pinaasa kayo, nandito, tapos di man ho kayo tinulungan.
Eh, ewan, hindi ko alam.
E demanda ho kaya natin, Nay?
<laughs> Madidemanda, di ba malaking abala din yun?
Ah, eh, ano po, eh, buwisit po. Eh, pinuntahan kayo, hindi man kayo binigyan ng bigas o grocery.
Wala, wala ako silang binigay.
Hmm.
Ay kababaha lang nun. Yung bagyong Rafael na yun, kailan lang yun eh.
Oo.
Eh, ang lubog yan. Pati ang kama na yan, basa yan.
Oo.
Eh, tinakbo nung, ay,
Hindi, nabubuisit po ako kay TechRam. Hindi man kayo binigyan ng bigas.
hindi. Sabi, sabi nung,
An ano sabi po ni TechRam?
wala, hindi ako ma, hindi nga nagbigay sa akin ng paliwanag kung bakit siya umalis eh.
Ah.
Nakita, yun lang nakita yung kama na yun, eh, basa din yun.
Oo.
Eh,
Wala sa ayos talaga si TechRam.
tapos lumipat sa Tigpalas.
Oo.
Nung araw din na yun, nagpunta doon, mayroon isang bahay ngayon, maganda na yung bahay, tinulungan, pinagawa yung bahay.
Doon ho may tinulungan siya. Ah, talaga naman.
Kaya kung nasabi yun,
Bakit hindi ho kayo yung pinagawa ng bahay? Kayo yung kailangan gawa ng bahay.
hindi ko alam sa kanila.
Ah, kausapin niyo, mapapanood ni ni TechRam yan.
Hindi ko alam. Sabi nga ng Maraming nagsasabi, ba't ika hindi mo tinanong kung sino yon, kung ano pangalan?
Oo. Ba't po kayo naiyak, Nay?
Eh, siyempre naawa lang ako sa sarili, matagal na ako dito.
Mm.
Ayan. Kasi sa Bataan ako nakatira nung nagkasakit ako kasalukuyan, ayan nga, oh.
Oo.
Na mild stroke ako. Eh, nung umuwi, nung gumaling yung ako, umuwi na ako dito.
Oo.
Eh, nandyan, may bahay dyan eh, yung anak nung, yung anak ko. Kaya yun ang nagpakabit dahil sa, mayroon, wala pa yung poste na yan.
Oo. Nagtatampo ako kay TechRam, pinuntahan kayo, hindi man kayo binigyan man lang kahit grocery tsaka pera.
Wala ni pera, ni ano, ni isang pera.
Tapos hindi niya linagyan talagang pera to, Nay. Wala akong binigay.
Wala. Matagal na yung dumating siya dito. Yung Bagyong Rafael na yun.
Oo.
Pagkaraan ng Bagyong Rafael, dahil doon talaga ako lumubog. Ito, lumubog ito eh.
Oo, sumama po yung loob niyo sa kanya.
Ano, eh, hindi naman sa ano, ika nga, medyo may ano, lakbak ako'y TechRam eh, tumutulong.
Oo.
Nakita ko dyan, dumaan, sinilip pa ako. Nagma, nagmamaneho ng tricycle.
Hmm.
Mo, ano, nagsil, nagsindi ng, nagsindi ng sigarilyo.
Oo. Hmm.
Nagmamaneho, gininigaling.
Oh, wag na kayong umiyak, Nay. Hayaan niyo na si TechRam.
Eh, sabi ko, ayun ka ako yung mama na kausap ko nung punta ngayon TechRam nga yun.
Opo, Nay. Sabi po ng Meralco, ilan daw po ang anak niyo? Sabi ng Meralco.
Ay, ang anak ko, layo-layo lang.
Opo, nasan po sila lahat yung mga anak niyo?
Ayan. Anim eh, namatay na yung dalawa. Pati asawa ko, patay na rin.
Um, opo, yung panganay po na,
Yun nga yung Vilma Umbro, yan.
ha, nasan po ngayon yung panganay?
Asa partida.
Partida po.
O, yung panganay, patay na yun. Eh, yun ang sumunod, yung Vilma Umbro.
Mm. Mm. Sa mga anak niyo po, sinong nakakatulong?
Kahapon eh, ayan, eh, kasi wala akong bigas.
May dinala ho kayo?
Lumabas ako doon sa Tibagan, may anak ako doon.
Ah, meron ho kayong isang anak na nakakatulong ho sa inyo?
Mayroon.
Ano pong ano niya, trabaho niya?
Wala <laughs> din.
Ah, sa mga kamag-anak niyo, wala din po nakakatulong sa inyo.
Wala.
Ilang taon na po ba kayo dito?
Maano na, matagal na. Kasi may bahay ako dati doon eh.
Mga ilang taon na? Ay, ang dami niyo palang bahay. Yung isang natibag ng Yolanda.
Ayun ang nakatira dahil nabumagsak nga yung bahay ng Vilma. Siyang nakatira.
Ah.
Sila ang tumira din eh.
Pang-ilang bahay niyo na ho 'to?
Ay, ito pa lang, yung tsaka nandun.
Yung naano po ng Yolanda?
Oo.
Ah.
Kasabay din nung isa dining na bumagsak, pati bahay, pati nga bahay nila nasira din.
Hmm, parang nakakatakot dito Nay, kasi nasa tapat po kayo ng poste 'no, tatlong poste pa 'no?
Na ano na po nangyari sa akin dito eh. May nangyari na nga sa akin dito, may T V, binigyan ako ng apo ko ng T V maliit.
Oo. Hmm.
Eh, nagkaroon ng ground yung ano,
Oo.
yung, ang tubig kasi hanggang din eh.
Oo.
Kaya nandyan yung T V.
Hmm.
Kumidlat, nakalusong ako, papatayin ko sana yung T V. Eh, kuminig pati katawan ko dahil tinamaan ng kidlat yung T V dyan.
Ah.
Namatay na, na ano, nasira.
Hmm. Nay, nalulungkot lang po ako, eh. Nalulungkot ako na isa man sa mga anak niyo hindi niyo kasama. Bakit po?
May kanya-kanya na silang pamilya. Ayaw ko naman sumama sa kanila kan may mga anak sila. Ayaw ko nang magulo.
Ah, pero may sumasama may gusto pong isama kayo?
Eh, kung gusto ko lang. Pero yung bahay na yun, yung ano, ito, may, yun nga, may nakatira, may-ari yung kama na yan.
Oo. Hindi po, pero sa mga anak niyo meron po bang gustong kunin kayo, dun kayo sa bahay nay para hindi kayo mag-isa diyan?
Eh,
Meron pong gano'n?
ah, mayroon. Yung panganay, yung bali, ano ba ito? Nasa partida.
Oo.
Kaya ayaw ko naman dun, malayo sa bayan.
Malayo.
Gusto ko malapit sa bayan. Eh, doon kasi, pagka nandun ako, nasa loob lang ako ng ano, hindi mo makalabas.
Um.
Wala akong kilala.
Hmm.
Ayaw ko naman maglalabas ng wala akong kilala.
Hmm. Eh, pero hindi naman kayo Nay yung parang pinabayaan ng mga anak niyo?
Hindi naman, sino.
Hindi naman po.
Ay, kahapon nga, lumabas ako doon.
Hmm.
Kasi sasalubong sana ako doon sa...
Pero hindi talaga kayo pinabayaan?
Hindi naman. Tinutulungan naman ako. Pagka... Ayun nga lang, gaya na rin malapit sa akin kung magbigay <laughs> ng pera.
Hmm.
Tipid singkwenta kung minsan.
Hmm.
Eh sabi nga may nag, ano, may...
Baka wala din ho talaga siya, eh.
Wala naman po ang trabaho lang, nagsisitaron lang ng konti-konti.
Oo. Kaya maganda yun Nay, yung ano po 'di ba yung pinaghahandaan yung pagdating ng pagtanda, yung naka may ipon ka, may naipon ka.
Oo, yun dapat.
Hindi yung pagtanda mo wala ka talagang naipon, gano'n.
Pag nagka, yun lang, pa, ikaw nga, buti niloob ng Panginoon Diyos na hindi pa ako na ospital. Eh, naatake nga ako, ayan, tuhod ko lumaki, oh, na mild stroke ako.
Oo. Oo. Okey pa naman 'to Nay? Okey naman na?
Napilay lang ito, nadulas ako, gano'n.
Ah.
Hindi ito, ano, nung ma-stroke ako, hindi. Napilay, nag, nanguha, may kangkungan ako dun sa likod, yung bakanteng lote na yan.
Ah, lupa niyo rin ho 'tong likod?
Hindi, hindi, pinati, pinabantay-bantayan lang sa akin.
Ah, gaano ho kalawak 'tong lupa niyo rito?
Eh, yun lang yung may pader, tsaka Dito, an yan lang.
Yung may pader.
Ang may sa
Hmm, papaano po sabi ng Meralco para makabayad ho kayo ng utang, ito na lang po ibayad niyo para wala ng problema. Hindi kasi kinukulit po ako ng Meralco, eh.
Eh, saan po ako pupunta? Wala akong titirahan.
Ah, so hin sabihin ko sa Meralco wala ho talaga, hindi puwedeng yung lupa niyo.
Wala, hindi pwede kasi.
Hmm.